Hello, hello guys. Nandito tayo sa Master Ipong TV at nandito po tayo sa bahay nila Sir Geybin at ng Capinpin Brothers. So ito po yun, no? So, ito po yung robot sa tabi ko. Yan po. Yan po yung robot na pinagawa ng tatay niya, no? At so ito po yung kanilang bahay. Yan. Kasalukuyan. So ito po, maraming history po ang nangyari dito. Dito po sila sumikat sa bahay na ito, no? Ang Capinpin Brothers, sila Sir Geybin. Kaya mapalad po tayo at tayo po ay napasyal dito po sa kanilang tahanan. Na kasama po natin sila sa Nueva Ecija High School, no? Sila po ay nag-aral doon. At kahapon, nakita pa po natin sila sa sementeryo, ano? Nung dinalaw po nila ang kanilang ama, ang puntod ng kanilang tatay. So, ayan po ang bahay nila Sir Geybin. So, ayan po. Ito po yung robot na nakikita po natin sa kanyang mga vlog. Ayan po. Pero ngayon sa ngayon po ay wala po sila dito sa bahay na ito dahil nga po, hindi po ba sa vlog niya, nandun po sila sa subdivision, sa kanilang bagong bahay na tinuluyan, no? Kasi dito po kasi laging maraming tao, maraming pumupunta, maraming pumapasyal. Kaya po sila po ay nawawalan na ng privacy kung minsan kasi marami nga pong mga nagpupunta dito. At kaya po sila ay pansamantala po ay lumipat muna ng kanilang tahanan. Kaya hindi na muna sila dito tumutuloy sa ngayon, no? Pero dito po sila sumikat sa bahay na ito. Kaya siguradong sigurado po tayo na babalik pa rin sila dito, sila Sir Geybin, sa bahay na ito, no? Kaya napakaganda po na napasyalan po natin ito pong bahay ni Sir Geybin Capinpin at ng Capinpin Brothers, nila Kelsey at nila Allen at nila Kalo at ni ng kanila pong mahal na ina. So yan po, ito po yon. May mga CCTV po dito para nakikita po nila kung sino pa rin yung mga pumupunta dito sa kanilang bahay at pumapasyal. So ayan po, nandito po ang Master Ipong TV sa bahay po nila Sir Geybin. Ayan. Dito po yan, nasa kanto lang po kasi ito eh, no? At talaga po pinapasyalan po ng maraming tao. Marami pong mga pupunta rito sa bahay po nila Sir Geybin.
So, sige po. At itatry po natin na puntahan yung bago nilang tahanan, no? Kung tayo makakapasok, kung mapalad po tayo makapasok doon. Kasi yon po ay highly secured at subdivision po kasi iyon. Although alam ko na po yung kanilang location kung saan po siya nakatira ngayon. Sinabi na rin po ng mga kaanak po nila, nung mga kaibigan din po natin kasi mga kamag-anak po nila. Kaya po nakakapunta rin sila doon. So ayan po, ito po, lapitan po natin yung kanilang bahay. So hanggang siyempre, hindi naman tayo makakapasok doon sa loob. Dito lang po sa gate nila, no, sa bahay po nila Sir Geybin Capinpin at ng Capinpin Brothers. So very historical po itong bahay na ito. Ito po yung pintuan nila. Lagi po nakikita sa vlog po nila yan. Dito po nakaparada yung sasakyan po nila, no, sa tapat ng gate na ito. So kung mapapansin niyo po, ayan, medyo secured na po ito ngayon. Dati po nasisili pa sila sa loob, pero ayan, nakikita niyo po, nakapadlock na po ito. Oh, nakapadlock na po siya kasi nga ala na pong tao dito sa loob dahil nga nandun na sila sa kanilang bagong bahay, di po ba? So ayan po, nandito po ang Master Ipong TV sa harap po ng bahay nila Sir Geybin. Ayan. Yan po, bahay nila Sir Geybin yan. Kaya po talaga pong napaka sarap pong pakiramdam na tayo, mga kababayan natin at estudyante pa natin, malapit sa ating puso, si Sir Geybin na sumikat dito po sa bahay na ito. Dito po sila nagbablog nung pandemic at noon pong sila nag-vlog dito ay sumikat po sila. At naging kwela, naging masaya dahil stress reliever po ng mga nanonood sa kanilang vlog yung pong ginagawa nila sa loob ng kanilang tahanan. Yan po, oh, ito po yung robot na ginawa ng tatay niya, no? So, ayan po. Andito po exclusive ang Master Ipong TV. Dito, nakapasyal po tayo dito sa bahay nila Sir Geybin Capinpin at ng Capinpin Brothers. So, subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless! Hello, hello guys! Nandito tayo sa Master Ipong TV at nakarating na po tayo dito sa bahay nila Sir Geybin, ano, dito po sa subdivision na kanila pong tinutuluyan ngayon ng kanyang pamilya. So, ito guys, andito po tayo ngayon, ano, sa subdivision na sinasabi niya. At napakaganda po dito talaga sa subdivision na ito na kanila pong tinutuluyan.
Na ito po ay medyo malayo. Kaya po pili lang po ang nasasabihan kung saan po ito located. Ito pong subdivision na ito. So, yan, lakad-lakad po tayo dito sa may subdivision. Hindi na po tayo pwede kasi. Ayan. Dito na po yan. Ayun, yung bahay po nila. Ayun, sa tapat nito. Yun na po yung bahay nila Sir Geybin. No? At very secured po ito. Kaya napakaganda po dito na sila po ay may privacy na talaga po na sila ay masisecure dito po sa subdivision na ito. So, yan po. Papunta na po tayo dito sa bahay po nila Sir Geybin dito po sa subdivision na ito na napakaganda. Okay, so subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless! So hello hello guys, nandito tayo sa Master Ipong TV at nandito na nga pa tayo sa subdivision nila Sir Geybin kung saan po siya ay nakatira ngayon. Kaya exclusive lang po ito na dito sa ating channel sa Master Ipong TV na napahintulutan dito sa ating pong vlog. Ayan. So hindi po lahat ng tao ay pwedeng makapasok dito dahil po ito ay very secured place and private place. Kaya po, ayan na po, ito na po yung bahay po nila. Nasa likod po natin. So, yan po. Napakaganda po ng bahay po nila dito. At ito po yung subdivision. Napakarami pong sasakyan dito. No? May mga kapitbahay po talagang mayayaman lang po ang nakakapasok dito at nakakapunta po dito sa subdivision po na ito. So, yan po. Pili lang po mga tao, yung mga riders po na mga nagpapadeliver, yan lang po ang pinapayagan po ng security. Pero po, talaga po, napakahigpit, higpit po ng security. Hindi po basta-basta nakakapunta dito, nakakapasok dito yung mga tao. Kaya po tayo ay mapalad ng Master Ipong TV na nakapasok dito po sa subdivision na ito nila Sir Geybin at ang kanyang pamilya. So, medyo malayo din po ito eh. No? So, ito po ay exclusive dito sa Master Ipong TV. Dito po tayo ngayon sa bahay po nila Sir Geybin. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless! Hello, hello guys! Nandito tayo sa Master Ipong TV at nandito po tayo sa Lamarang Hotel and Resort. At sa harapan po natin ang laging pinupuntahan na gawaan ng sasakyan ni Sir Geybin at ng mga vloggers na iba na katulad ko ay dito po kami nagpapagawa.
Hulaan nyo kung saan. Ito po ay ang Ads Garage. Ayan. Ads Garage Ride Max. So dito po kami nagpapagawa ng mga sasakyan namin. Lalo na yung mga pang off-road na mga sasakyan ay dito po namin pinagagawa yan. Dito lamang po sa Ads Garage. So dito po kami lagi nagpupunta. Ito po ay lagi nasasama sa mga vlog po natin, ang Ads Garage. So nandito po tayo ngayon sa Ads Garage. Ito lamang po yan sa Lamarang, kung saan lagi pong nag-vlog sila Sir Geybin. Ayan, yung pong ating mga vloggers na sikat ay dito po laging nagpupunta sa Ads Garage para magpagawa ng kanilang mga sasakyan. Ayan po yung resort. Resort. So ito na po yung Ads Garage. So dito po tayo lagi nagpapagawa sa Ads Garage. So subscribe na po kayo sa Master Ipong TV.
Please subscribe to Master Ipong TV. God bless.